Ito nga po ang feeding guide na sinusunod namin ngayon. Kaya naman sa loob lamang ng 3.5 months ay ganito na po ang timbang ng aming mga alaga. Feeding guide mula biik hanggang sa maibenta. Day 6 to day 35, booster feeds. 10 to 100 grams kada araw mula day 6 to 30 o hanggang pagwawalay. Tunawin sa maligamgam na tubig sa unang araw ng introduksyon. At 100 to 250 grams kada araw matapos iwalay o mula day 31 up to day 35. Day 36 to day 50, free starter feeds. 1 4 to kalahating kilo bawat araw. Day 51 up to Day 80, Hug Starter Feeds 0.5 to 1.2 kilos bawat araw. Day 81 to 115, Hug Grower 1 1.2 to 2.2 kilo bawat araw kada baboy. Day 116 hanggang pagbenta, Hug Grower 2 2.2 to 2.5 kilos bawat araw kada baboy.